Yung presidente? Kung may raming adik sa lugar nyo, sa barangay nyo, sa lungsod, sa munisipyo nyo, bakit mo sisihin si presidente? Ano bang silbi ng kapitan? Anong silbi ng mayor? Anong silbi ng mga kapulisan? Diyan sa inyong lugar, bakit mo isisi kay presidente kung talamak yung drugs sa inyong lugar? Kung talamak yung droga, yung krimen sa inyong barangay, bakit mo sisihin yung presidente?
Oh, mao na to. Naa na po'y bago na pasikat, mga boss. Hay nako. Actually, kining tawhana, usa ni siya sakop sa mga tribes, mga boss. And then ah ingon siya og talamak daw kuno ang droga diha sa inyong barangay, ngano kunong atong ibasol kang presidente? Mhm. Ma? Para sa akong pagkahibalo, duna tay chain of command. Una, ang iyang giingon, dapat ang basulon kapitan sa inyong lugar, ah, kapulisan sa inyong lugar, ah, mayor sa inyong lugar. Actually, mga boss, sa tinuod lang, kining tawhana, kung tagaan ka nako nig authority, ang problema lang kay wa man ko'y pwede ihatag sa iyang authority. Mahimo ning kapitan, ambot lang kaha kung makabadlong baka ni siya anang mga tawhana. Hay nako. Wala ni siya kabalo or either nagpasikat lang ni siya. Ngano kunong kinahanglan pa si presidente kuno atong basulon? Una, siyempre, dapat ang mando nagikan sa taas. Naa man tay gitawag og chain of command. Nya down to paubos din na siya. Siyempre, ako karon, kung ako mo'y presidente ug moingon ko nga naa tay war on drugs, siyempre to be follow kung kinsa man ang akong giorderan, moabot yun na diha. Di ba? Nya karon, o ikaw, Mister Tambalolo, sige kag pasikat. Tagaan ka nako og authority kung naa ko'y gahom, mahimo lang kang kapitan, ambot ko makabadlong baka ka. O anang mga tawhana. Mahimong walay pulos kung wala tay chain of command nga atong gisunod sa taas, di ba? Paki-comment, mga boss, kung dapat ba nga atong basulon ang presidente or ang katong mga kapitan, kapulisan, mayor sa atong lugar nganong talamak ang droga. Hay nako, nagpaandar na po nito na.